Ang haba na ng traffic dito sa Bauan mga brother. Oh! <laughs> Uhubuhan sana natin. Ang haba-haba na ng traffic palibhasa. Christmas season na naman. Good, good, good! Good na goods ang mga bata. Yon mga brother, punta nga tayo sa isang kaibigan natin sa social media, si Bronzy TV. Meron tayong pinaggamitan na microphone. Yung lumang microphone natin eh ipapamana na natin sa kanya. At ang alam ko nakabili siya ng nag-upgrade din siya ng GoPro. Makikita natin mamaya. Hingi na rin tayo ng sticker sa kanya para ipamahagi sa ating mga tropang nasa site. Kasi last time nga eh madaming humihingi ng sticker sa kanya. Panlagay sa helmet, sa motor. Yon, isang malaking lubak na naman sa lugar na yon. Kada tapal eh lumulubog-lubog pa rin ang karsada talaga. Yan, bigla nga sumikat ang araw. Pakita muli ang haring araw. Napakaganda ng panahon. Napakagandang mag-ride sa mga nagpapahinga ng Sabado. Ang tagal pa nga din ng project na to. Inabot na ng taon. Naalala ko nung pag nag-abroad ako tapos bumabalik ako dito eh tuwing umuwi na lang ako eh hindi pa tapos ang daan na yan. Sarap dito sa Diversion Road. Nakikipagbakbakan tayo dito. Kahit na ang ating motor ay 110 lang eh. Ako. Liliko tapos bumabalik sa linya. Anong klaseng driver yon? Napapansin ko lang ang overpass na to eh parang hindi dinadaanan. Parang pan-display lang siguro. Anong nangyayari? Wala man lang nakikita tayong tumatawid. Nakasarado pa. Ah, si Bronze. Ah, si paring Bronze. Bronze! Pogi! <laughs> Ha?
Balita.
Ano ga? Gamitin mo ng bagong camera.
Ay.
Yun. Shout out to my vlog. Ha?
Hindi ko na ikabit. Baka ngayon dumating na.
Ha?
May sticker kang dala.
Tingi din ako. Ang mga tropa, shout out.
Pare, mga
Sa
Hindi ako papayag na ako yung wala.
ayan.
Meron ako sa helmet.
Hindi ako meron hindi ako papayag.
Oh, ilang ka? Panlagay sa thermos yan.
Salamat!
Wala nang iba?
Nilagay ko doon sa thermos.
Madaming nahingi eh.
Madami guys, ano pa?
Ha? Madaming nahingi sa akin sa site. Pamimigay natin.
Papalo nyo daw yan ha?
Kahit wag na. Garotehin na lang, wag nang ipalo. Garotehin.
Bakit nakakasakit? Palo eh.
<laughs>
Ano yung camera mo, Garden?
Wala akong camera. Binenta ko ng camera ko. Mahirap lang kasi ako nilalakad.
Ano ginagamit mo?
Sumuko na to. Sumuko na sa pag-ulo.
Cellphone na rin, mga ganyan-ganyan. Mga kupal.
Iyo. Lang pagka ano?
Ay rin papasok naman ako kahit mabuhat lang ng bato.
Pagka ha? Ha? <laughs> Paghampas. So, sige, sige.
Ah, ingat ha, salamat.
Babantayan ko ang video mo ha.
Guys.
Yun. Bronzy TV in the house. Eh, salamat. Shoutout sa ating mga magigiting na Grab rider at saka Food Panda.
Rider. Ay.
Mga magkakapatid sa serbisyo. Okay.
Ingat ha, ingat.
Yeah, ingat, ingat. Thank you, thank you.
Meron na akong mic.
Yeah. <laughs> Yun mga brother, si Bronzy TV nga pala. Pinamanahan natin ng Racing Boy microphone. Ang mga Grab driver dyan na mga nakilala natin, maraming maraming salamat sa suporta.